Good morning guys. Ito na naman ako sa tanawing ganito. Yung pusa na nakatanghod sa nagtitinda ng tinapa. Kawawa naman. Nilapitan ko. Ang ganda ng mata niya guys. Kulay blue. Pakakainin ko lang. Kaming! Gusto mo pagkain? Ay, opo. Halika dito. Ay, oh, gutom na gutom oh. Tingnan mo, oh. Ganda ng mata niya guys, oh. Ay, grabe. Gutom na gutom. Kaya pala. Nakatanga siya doon sa ano, oh, sa tinapa. Ay, ay. Opo. Baka kasi mangalmot, kaya ilayo ko muna, ha. Yan. Ayan. Gutom na gutom. Kawawa. Ay, oh. Ay, Mimi. Ganda ng mata niya, oh. Kulay green, oh. Grabe. Ay, grabe. Gutom niya talaga, oh. Kawawa naman. Lagi ka lang dito, ha. Babalikan kita lagi. Hmm. Babalikan kita lagi, ha. Kawawa naman. May tubig kaya sila dito. Kawawa. Siya guys, oh. Tubig ka, bibi, oh. Dali. Ah. Yan lang siya ng tubig. Miming, ah. Ah. Dali na, inom na. Inom na ka tubig, oh. Dali. Kumakain pa kasi siya, eh. Oh, kumakain ng tinapa. Lang dito para mainom siya. Dito lang naman yan sa lugar na to, eh. Ming! Ayan. Ming! Ayan. Tubig mo, ha? Busog na siya. Dami na nakain. Oh. Ito, bibi, oh, tubig, oh. Oo, oo, oo. Inom na tubig, inom na. Inom ka, ha? Kawawa. Iwanan ko na lang. Basta may tubig na siya dyan. Bye-bye. Kami. Gusto mo? Ah, ito. Ah. <laughs> Ito, tubig.